Kamusta, mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung binulgar ni Max Christie patungkol sa magiging plano ni Coach JJ Redick sa kanila. Sa bagong interview kasi ng Lakers player na si Max Christie ay natanong na nga siya about sa kanilang ginagawa ngayong pag-e-ensayo at kung ano ang kanya rin ini-ensayo para nga sa paghahanda sa paglalaro sa Lakers next season. Kanyang nga rin sinabi na gusto niya nga daw tulungan ang kanyang mga teammates to take a load off of them, especially nga daw sa kanyang shooting ability at kanyang spacing na dala on the court pagdating sa opensa. Tapos ang maganda pa nga rin dito, mga maka full court, ang kanilang bagong head coach na si JJ Redick at ang kanyang opensa na ipapatakbo sa Lakers next season ay saktong-sakto dito nga sa playing style nitong si Max Christie. Kumbaga nabulgar na niya nga rin, mga maka full court, ang binabalak ni JJ Redick, kung saan sinabi niya na gusto nga daw ng kanilang bagong head coach ng opensa ng Lakers ay malaya, dumadaloy na paggalaw. Kumbaga bawal kang huminto kahit wala kang bola, gagalaw ka pa rin, at marami daw cuts pati na rin pin downs at lahat nga daw ng actions ay kanilang patatakbuhin during their offense. Kumbaga, upang ilagay ito ng simple, maka full court, walang nakatayo sa paligid. Sa Lakers offense next season, everyone is moving on and off the ball. At yan ang mga maka full court ay nakita na rin natin sa ibang mga NBA teams. Gaya na lamang ng Warriors pati na rin ng Denver Nuggets. Maraming ball movement at hindi nga lang nai-stack sa kamay ng isang player ang bola. At nakita naman natin ang mga high-powered offense. Eto mga ganitong klaseng team na nagpapatakbo nga nito. Warriors, Nuggets. At ang Lakers, mga maka full court, ay susunod nga sa kanilang yapak. Ngayon nang may bago silang head coach yan, ay malayo nga sa pinatakbo ng Lakers last season kung saan nakafocus lang nga kay LeBron at kay Anthony Davis. At hindi nga nila masyadong napagtuunan ng pansin ang off-ball movement, free-flowing offense. At banggit pa nga ng bagong head coach ng Lakers na gusto niya nga rin daw na itong LeBron James tutumira ng maraming three-pointers at pati na rin ang buong Lakers team. Dahil nga ang Lakers, mga maka full court, ay pang number 28 sa buong NBA pagdating nga sa three-point shot attempts. Samantalang sila ay top 8 naman sa buong NBA pagdating sa pinakamatataas niya na three-point percentage. Ang ibig sabihin niyan, mga maka full court, hindi na pagtuunan ng pansin ng mga coaching staff ang kanilang three-point shooting. Kaya nawawalan ng kumpiyansa ang player na tumira dahil si D'Angelo Russell at LeBron lang ang tumira ng 3 points nakaraang season. Kaya pagdating ng playoffs ay kinakapos sila sa kumpiyansa na bumitaw ng 3 points. Kaya sa bagong head coach na si JJ Redick ay yun ang gagawin niya, more on 3 points at ball movement ang plano niya. Kaya ngayon, season nga ay aasahan natin na magagamit na ng husto yung 3 points percentage ng Lakers.